Alas 5 pa lang namukaw na akong mama kay palutoon ako niya kay motrabaho lagi daw siya.
5:30. Nagtingog-tingog pang langgam, no? Nya magluto ta og sudan para baon ni Mamita's Low Carb Journey. So mao ni iyang baon, guys. Sin suka, apple cider vinegar. Na. Ato ang gibaliktad unya ato ang butangan og asin na pud sa likod banda. Nara pud tag asin diri ah. Butang tag paminta gamay. Butang na pud ta diri banda og suka para namnam kaayo ba. Yay, baliktad doon. Yan, luto na sa pikas na side. Hapit na maluto ang sudan ni Mamita. Mao ni iyang baon for today. So kagabi eh, or kagahapon, nag one meal ra siya. Kaya wala siya gigutom. Matulog ra siya pagka alas 7. Ana siya nga wa ko gigutom gang, di na ko mukaon. Ugma na lang. So mao ni iyang baon. Going to work. So sayo kay ko niya gipukaw, no. Alas 5. Kaya palutoon ko niya. Unya ako naka-fasting pa, ugma pa ko magkaon. Naka-fasting challenge pa ako. So ugma pa jud ko makaon, guys, no. Pero as you can see, nagaluto ta. Bisag lami pa ang sudan, wala na ko'y cravings. Yan. Unya, ganahan man siya rice na atay. Shirataki konjac rice, no? Ni Perfect Match Low Carb Selection. So magluto pud ta og gamay lang nga rice. 20 grams. Wala ra ni kuan. Tulo ka kutsara. Ug maluto na. Gamay lang gyud. Butangan na nato na siya ininit. Na. Nya ato anang ukayon. Dayon takluban. Takluban na nato na diha kay maluto ra na. Oh, tara, naluto na jud. Nakita ninyo nga nagmantika, nigawas na gid ang mantika, guys. Iluto na ni, no. So ano mo siyang i set aside. So na ni, yan oh. Yan. And then daghan man kayo nga mantika to aning bawasan. Bawasan na to. Okay, naay gulay. Yan. Tapos, yan, magisa ta og repolyo and kamatis. Unya, ato aday ni siyang butangan og bagoong. Na, ni Perfect Match, no, low carb selection. Mao ning What's Wrong Bagoong. Mama's best sweet but sugar free Pinoy bagoong. Perting lami guys. So butangan na to gamay lang. Yan, oh, na frozen na kay ibutang nako sa ref. O, magbutang tag isa ka kutsara. Yan. Pangpalami gyud na siya.
Ganahan gyud siya bagoong. Yan. Atong lutuon og taman. So akong feeling today is nindot kaayo, wala ko'y cravings, wala ko gigutom, wa sad ko giuhaw, wala ni sakit akong ulo. Habang nagaluto ko ani, wala pud ko gigutom. Ano akong feeling karon, guys? Dayon atong butangan og itlog. Ayan. Egg is life na pud ni akong kuan. Mudra. Yan, ato lang gyapon igisa. Isabay og isa diri ang itlog. Yan. Simple lang kaayo itong mga putahe diha, no? Butangan na nato gamay nga asin, gamay lang. And then paminta. Egg with cabbage and kamatis. So ana lang gyud siya kasimple ang pagkaon. Mabusog na dayon ka. Nya, nagabaon pod na siya og black coffee, guys. Nagabaon na siya everyday og black coffee. Nya, didto na niya timplahan sa iyang work. Matilawi daw ni ma. Patilawan nato sa iya, guys, kay siya may mukaon, di ta pwede mo tilaw kay naka-fasting pa ta. Okay, so approved daw ana siya, tama na daw ang lasa. Kay di siya ganahan og medyo parat-parat. So timing no, natansya ra gyud nato. Luto na. Ang baon ni Mamita's Low Carb Journey. Nga ato nang iplastar iyahang pagkaon. Ang cabbage and egg. Scrambled cabbage, kamatis with egg. Mao ni iyahang food. Tambok-tambok. Oh. Ay, kalami. Pero ugma pa jud ko mukaon, guys. Because I challenged myself for 72 hours of fasting. So panindigan nato ng 72 hours fasting for healing benefits. Yan. Wow, bongga ang baon. Kalami sa baon ni Mamita. Oy, ako din yung tanggalon diri ano. Kalimot ko, naa man diay shirataki rice. Dara akong giluto. So, butangan nato na siya. Shirataki rice diha. Butang nato sa kilid ang pork. Pork chop, scrambled egg, naay cabbage og kamatis. Pabutangan og bagoong ni Perfect Match. Ay, pa kalami. So, ato na ning tabunan iyang baon. Oh, mother. Ngayon, magluto pud ta og sunny egg. So, ato ang lutuan og sunny egg, guys. So, wala na ko gihugasan ang karahay. Kuridas na na. Na lang na siya. And then, pepper. Gamay lang pepper. Okay, naluto na ang itlog. Tama na ni siya, guys. So, ato ang ibutang diri sa iyahang, ay, iyahang first meal of the day. Yan. Mao ni iyang first meal. Ah, naay manok. Ah, uh, tortang talong ug isda. Walay rice. So, coffee is life pod si mother. Ako ang buhatan pod og kape. Yan. A pinch of salt. Yan. Yan, guys. Ooh. Wa na uso sugar karon, guys. Salt na ang ginabutang sa kape sa mga naga low carb.
Yan, kape nimo, madam. Kay maibog man na siya, no, so magbuhat ko og almond platitos ni Tito J. Mao ni iyang snack. So ana lang, diretso na ako sa pan, di na ko magbutang og mantika. Unya, of course, ang iyahang paborito na merienda nga spread is ang Perfect Match Low Carb Selection Nutflex and Chill Peanut Butter Crunch. Mao gid ni ang paborito ni Mamita's Low Carb Journey. Makita nimo diha iyahang net carbohydrate perting gamaya. Oh. Yan. Oh. Peanut, erythritol, extra virgin coconut oil, and salt lang gyud ang gibutang ani ni Perfect Match. So safe kaayo sa mga diabetic, mga naga low carb, mga naga keto. So the best gyud Perfect Match, no, nga peanut butter crunch. Mao ni ang ganahan kaayo sa akong mother. Yan, gamay na lang nabilin, wa nay sulod. Ah. Gamay na lang gyud nabilin. Yan. Peanut butter gyud ni ang paborito, guys. Fold lang na nato. And then, luto na to sa pikas na side. So, na, luto na. And then, inito na to ang akong giluto nga almond na bread. Okay. Spread lang ta. Ako lang po na i-fold. So, yan na lang to na siya sa taas. Okay. So, mao ni ang baon, guys. Na part sa iyang meal, iyahan ning snack. Isabay niya sa iyang meal. So, okay na siya. Of course, di na to malimtan ang iyahang electrolytes. So, ayan, magbuhat ng electrolytes. 1 liter of water na siya, guys. And then, 1 teaspoon na cream of tartar. Dayon, magbutang ko og 1/4 teaspoon na Himalayan salt. Okay, magnesium powder. 1/4 teaspoon. Magbutang sad ta og baking soda. Yan. 1/8 teaspoon lang na ang baking soda akong ibutang. Oh, yan. So, mao ni ang baon ni Mamita's Low Carb Journey. Oh, almond platitos ni Tito J. And then, ang akong binuhat na almond bread. Ha? Naka? Almond bread. And then, naatay electrolytes. Okay, pagdalag ko mga kape, mga kape kadto. Nang kay kape. Dala oh, dala ng kape dito. Yan. So nakalakaw na si Mamita, guys, human na tag-prepare sa iyang mga foods. So matong sa tagbalik kay kulang kay kong tulog. So see you later na pod ha. Kay sayo kay siya namukaw sa kuha. Ako gud iyang ipaluto nga kabalong di ko mukaon. Pero okay ra kaayo kay ngano wala man koy cravings. So currently on 42 hours na ko na naka-fasting. So ugma pa ang akong tingkaon. Matog sa ko. Nya update mo unya og unsa na pud akong katikaran kay mga pita. Good night. Good morning night di ay. <laughs> Matog sa akong balik. Good night.